Breaking news, mahigit 9 na buwan na ang giyera sa pagitan ng Israel at ng Hamas. Nitong araw lamang, naglabas na ng judgment ang Human Rights Watch na kung saan kinumpirma ng HRW na ang Hamas at apat pang mga armadong grupong Palestino nag-commit ng war crimes and crimes against humanity against the civilian noong October 7 attack nito sa southern part of Israel. Matatandaan na nitong nagdaang mga ilang buwan na ang Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu ay inakusahan ng ICJ committing genocide. Ang pinagbasihan ng ICJ or International Court of Justice dahil sa lumulubong mga casualties o mga sibilyan sa Gaza dahil sa isinasagawang operasyon ng IDF sa naturang lugar. Maging ang leader ng South Africa ay nagsampa na rin ng kaso against Benjamin Netanyahu committing genocide in Gaza. Napabalita din na ang ICJ ay maglalabas ng warrant of arrest laban kay Benjamin Netanyahu, maging ang presidente ng Russia na si Vladimir Putin ay nilabasan din ng warrant of arrest ng ICJ. Pero ang tanong, sino ang huhuli sa mga ito? Pero kinwestiyon ni Benjamin Netanyahu ang hatol ng ICJ. Ito raw ay bias. Papaano na lang daw ang 1,200 na mga Hudyo na napaslang sa pag-atake ng Hamas noong October 7, 2023? At nitong nagdaang araw, tila nabunutan ng tinik si Benjamin Netanyahu at ang maraming mga Hudyo dahil ang HRW o Human Rights Watch naglabas na ng hatol na kung saan ang Hamas at apat pang mga armadong grupong mga Palestino kumpirmado na nag-commit sila ng numerous war crimes and crimes against humanity sa mga sibilyan noong October 7. Ang balitang ito ay kinumpirma ng BBC. At alam niyo ba, mga kaibigan, kung ano ang reaksyon ng Hamas at apat pang armadong grupong Palestino? Nagalit ang Hamas at iba pang grupo at nagdemand sila ng apology mula sa HRW. Ayon sa report ng BBC, Hamas angrily rejected what it called HRW's lies. Ito ang demand ng Hamas, apology mula sa HRW. Kung kayo naman ang tatanungin, mga kaibigan, naniniwala ba kayo sa hatol ng HRW na ang Hamas at iba pang armadong grupo ay nag-commit ng war crimes against civilian during October 7? Ayon sa HRW, maliban sa pag-commit ng war crimes at crimes against humanity, malaking pagkakamali din daw ang ginawa ng Hamas dahil nilabag nito ang international law Bakit? Sapagkat sinira nila ang border fence ng Gaza at Israel. Alam naman natin, mga kaibigan, na kahit simpleng fence lang ito na nagdi-divide sa dalawang bansa ay napakalaking kasalanan kung ito ay lapastanganin. Kumbaga, sa simpleng kaso lamang ay tinatawag natin itong trespassing, lalong-lalo na't sinira ang fence ng Israel at Gaza, violating the international law. Ito ang haharapin ng Hamas. Maliban sa pagsisira ng mga fence, ay wala pa nilang awang inatake ang mga sibilyan. Pinagpapaslang din daw ng Hamas ang mga hostage nilang mga Hudyo na nasa kanilang kamay na, at meron pa daw pangmomolestya na nangyari. At maliban pa riyan, mga kaibigan, marami ding mga hostage ang kanilang dinala. Masusing isinagawa ng HRW ang kanilang sariling imbestigasyon at lumabas na sa kanilang imbestigasyon, ang Hamas at iba pang mga militanteng grupo na nasa Gaza ay nag-commit ng numerous war crimes at crimes against humanity against civilian. Wala raw dapat puwang ang ganitong gawain saan mang dako sa mundo. Ito raw ay hindi makatao. Sinariwa naman ng HRW ang ginawa ng Hamas noong October 7, 2023. Maliban nga sa 1,200 na mga Israelis at foreigners ang kanilang pinaslang, tinangay nila ang 251 at ginawang hostage. Meron ding mga 26 na Israeli communities and towns ang nilusob ng Hamas. Meron ding mga military bases ang sinalakay ng naturang grupo at dalawang music festivals at beach party ang inatake ng Hamas sa araw na ito. Kaya naman pala galit na galit si Benjamin Netanyahu at kahit sino-sino ng leaders sa buong mundo ang kumausap kay Benjamin na ihinto na ang kanilang operasyon sa Gaza ay hindi ito nakakarinig. Kahit pa man number one allied nito na United States of America ay nakiusap na na ihinto na ang kanilang ginagawang operasyon sa Gaza. Maging mismong sa loob ng Israel ay meron na ring nangyayaring mga kilos protesta laban kay Benjamin Netanyahu. Ayon sa ibang mga Hudyo, gusto na nilang makapiling ang kanilang mga mahal sa buhay na naging reservist at naging sundalo para labanan ang Hamas sa Gaza. Maging ang mga kaanak ng mga hostages ay nanawagan na rin kay Benjamin Netanyahu na pauwiin na lahat ng mga hostage na hawak ng Hamas. Napipressure si Benjamin Netanyahu dahil sa mga panawagang ito. Nanawagan ang kanyang kapwa mga Hudyo, mga allied countries nanawagan na rin. Pero 9 months na ang nakalipas. Iilan lamang ang naaprubahan ni Benjamin Netanyahu na magkaroon ng ceasefire at hindi ito mahaba, kundi temporary lamang. At hanggang ngayon, mahigit 9 na buwan na ang nakalipas, patuloy pa rin ang bakbakan sa pagitan ng Israel at ng Hamas. Ayon kasi kay Benjamin Netanyahu, no permanent ceasefire until Israel's goal is achieved. At ito nga ay ubusin ang Hamas. Nabuhayan naman ng loob si Benjamin Netanyahu nang merong mga grupo na nagkilos protesta din sa loob mismo ng Israel na kung saan isinisigaw nito na tuloy ang laban. Balikan natin ang hatol ng HRW. Nitong Miyerkules lamang, isinapubliko ng HRW ang isa sa kanilang mga bases sa kanilang hatol laban sa Hamas. Ayon sa HRW, hindi lang isang tao ang kanilang ininterview, kundi 144, kasama na ang mga witness sa October 7 attack. Pinagsama-sama nila ang kanilang analysis at mga 280 na mga photographs at videos na ipinost sa social media. At ang mga photos at videos na tinutukoy ng HRW na ipinost sa social media ay hindi mga ordinaryong tao ang nagpost nito, kundi mga grupo ng mga researchers. At napag-alaman din ng HRW na talagang napakalaki ng kalapastanganan na ginawa ng Hamas fighters dahil pinagbabaril daw ng malapitan ang mga sibilyan. Kahit paman ang mga tao na nais makawala sa naturang pang-aatake ay hinabol ito at pinagbabaril. Kahit yung iba ay nakasakay na sa kanilang sasakyan upang makatakas, ay hinabol pa ito at pinagbabaril. Kaya meron din silang mga natagpuan na mga bangkay na nasa loob ng sasakyan at mga sunog na. Gumamit din daw kasi ang grupong ito ng mga granada at itinapon mismo sa mga safe room na kung saan nagtatago ang mga sibilyan. At ang mga kabahayan naman ay ginamitan pa nga ng RPG. Ito ay ayon sa HRW. Mga bahay ay sadyang sinusunog ng Hamas hanggang sa masuffocate ang mga taong nasa loob hanggang sa ito'y mawalan ng buhay. Ang iba ay sapilitang pinapalabas ng bahay, kinakaladkad. Ang iba ay ginawang hostage, ang iba ay kanilang pinatay. Ito ay ayon pa rin sa HRW. Ngayon, ayon sa HRW, hindi lang daw Hamas ang may kagagawan nito. Meron pang apat na mga armadong grupo na nasa Gaza ang sumali sa naturang kaguluhan. Ibinigay naman ng HRW ang mga pangalan ng grupo. Una, Al-Quds Brigades. Ito ay isang Armed Wings of Palestinian Islamic Jihad or PIJ. Pangalawa, ang Omar Al-Qasim Forces, Armed Wing of the Democratic Front for the Liberation of Palestine, DFLP. Ang pangatlo, Abu Ali Mustafa Brigades, the Armed Wing of the Popular Front of Liberation of Palestine or PFLP. At ang pang-apat ay Al-Aqsa Martyrs Brigades. Ito naman ay nalilink sa Fatah Movement. Ang mga grupong ito ay hinatulan na ng HRW na committing war crimes and crimes against humanity. Pero ang tanong, paano ngayon nila ito huhulihin?